Tawagin mo si Ponpon.
Ponpon! Ponpon! Ta, alam mo ba yung transition?
Yun yung tasma doon sa...
Oo nga, alam mo ba yun?
Oo.
Ano nga, ano yun?
Yung mag, bigla ka na mag, nagpalit, yung parang gano'n, nagbago.
Mabilis magbago?
Oo.
Kaya ko yun. Uy, nagkikisan yung dalawa to, oh.
Ano yan, ganyan lang lagi, dalawang yan, naghaharutan niya. Mamaya kawawa si, mamaya kawawa si Ponpon sa kanya.
Hoy! Halika dun. Halika!
Naghaharutan din kasi siya. Ayaw ni Oreo talaga. Alam na alam niya kapag ka
Picture.
picturean siya.
Wait lang.